Silipin na natin ang uh, traffic. Dito ho sa Roxas Boulevard, dyan sa flyover may ginagawa. Ano yan? Inabot, inabot ba ng uh, inumaga ba? Yan ba ma, ma, pang madaling araw na gawa lang o talagang mahaba, mahaba ang uh, repair? Ando ng ating R H fifteen, Giselle Recaport. Kami, Giselle!
Ka Jerry, limang araw ng kalbaryo ng mga motorista ang tukod na trapiko sa EDSA Flyover.
Mm, limang araw na pala yan.
Oo, dito yan sa kahabaan ng Roxas Boulevard sa Pasay City. Partikular na yung mga papunta doon sa Maynila, Monumento, Balintawak at North Luzon Expressway kung magmumula sa N A I A, Cavite at Parañaque City. Sumasalang kasi sa repair ng Department of Public Works and Highways itong expansion joint ng uh, flyover going northbound na tatagal hanggang alas singko ng umaga bukas, November fourteen.
Pag sinabing uh, ano yan, uh, flyover ng uh, Roxas Boulevard, tama ba?
Kabilang sa
EDSA.
Yes, EDSA, EDSA flyover sa kahabaan ng Roxas Boulevard, Ka Jerry.
Ah!
Nagsimula itong uh, repair noong uh, November eight uh, at magtatagal daw madaling, madaling araw bukas, November fourteen naman.
Oo.
Kabilang doon sa isinasagawa sa flyover, yung curing ng concrete simula sa inner lane at sa outer lane.
Mm-mm.
Passable naman sa mga motorista yung EDSA flyover, pero kung tayo kanina halos isang oras na nababad sa walang galawang trapiko, yung ibang motorista inirereklamo nila na dalawang oras silang natetengga. Noong uh, Abril, Ka Jerry, isinalang na rin niyang uh, parehong southbound at northbound lane ng EDSA flyover sa concreting, reblocking, sa asphalt overlay at application ng thermoplastic pavement.
Grabe, ano?
Bahagi pa rin yan ng inisyatiba ng D P W H na patatagin ang lahat ng flyover at kaparehong istruktura sa National Capital Region bilang paghahanda sa posibleng pagtama ng The Big One.
Mm. Uh, Giselle, yung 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 uh, lane na nire-repair at uh, ano yun, to, sala, sarado talaga, northbound kamo.
Ito si Giselle.
Sa, saan papunta yung northbound?
Going northbound sa Pa-Maynila ito, Ka Jerry, nadadaanan naman ng mga motorista pero mag, magtatagal ka talaga ng halos isang oras hanggang dalawang oras pag minalas ka. Ganun katukod yung trapiko kung dadaan ka.
Pa Maynila. Yung yung mga galing ng galing ng uh,
Oo. Mga galing ng N A I A ito, Cavite sa Parañaque.
N A I A, Cavite.
Oo. Meron ng uh,
Uh, papunta ng papunta ng direksyon ng uh, C C P complex dito sa atin.
oo, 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 Ka Jerry.
Ah, oo.
Diretso dyan sa C C P, mga uh, biyahe sa Monumento, Balintawak, pa N L E X, ayan.
Oo. Oo, ayun. Ang EDSA yung ilalim niyan ng flyover na yan.
Oo.
Yung EDSA ayon yung galing naman ng M O A uh, papunta diyan.
Ayun, oo.
Uh, yung ilalim, yun ang EDSA.
Correct, correct, oo, Ka Jerry.
Yung Roxas Boulevard, yung ibabaw, flyover.
Oo.
Ayun, oh, nagkaliwanagan na. <laughs> Nalinawan ko na. So yan yung uh, yan yung flyover diyan sa Roxas Boulevard patawid uh, ng uh, EDSA.
EDSA flyover, Roxas Boulevard.
So ang uh, nire-repair, ang under repair ay yung papunta ng Maynila.
Yung mismong flyover, oo, going northbound.
Oo, mismong flyover.
Oo, mismong flyover.
Sa, kanina daw may paisa-isang uh, nakakalusot. Eto, to may video, paisa-isang nakakadaan.
Oo, nakaka- nakakadaan ka, Jerry. Passable sa mga motorista. Yun nga lang, traffic talaga.
Sa dami, ano?
Oo.
Eh kung uh, kung kung sa baba hindi na hindi na magpa-flyover, sa baba na lang.
Sa baba ka na lang.
Oo, sa baba.
<laughs> May, may mga, may mga
Uh, kumusta yung baba naman?
mahaba ang uh, pila ng mga sasakyan ka, Jerry, eh. Pero po pwede ka naman ditong hindi.
Ah, diyan sa EDSA, sa EDSA mag-U-turn, papasok sa EDSA, uh, kakanan sa EDSA, tas U-turn, ano, U-turn balik sa balik sa Roxas Boulevard.
Oo, pwede kang, oo. Oo. May mga alternatibong ruta naman ka, Jerry. Depende syempre sa iyong destinasyon. Pwede kang dumaan sa EDSA Makati o sa Osmeña Highway na lang. Huwag na lang dito sa may uh, EDSA flyover, lalo na kung nagmamadali kang papasok sa trabaho o sa paaralan.
Oo.
Dahil na umaabot ng isa hanggang dalawang oras na maiipit ka sa traffic. Meron nga ka, Jerry, kanina.
Kung galing ng uh, kung galing ng Cavite o ng N A I A, eh diyan na sa Macapagal, ano, dumaan.
Oo, correct. Meron nga ka, Jerry, ang sabi nung isang uh, motoristo kanina, motorista kanina, dalawang oras siya na naipit sa traffic, galing siya sa N A I A Road, papunta lang sa San Juan de Dios Hospital, na likely dala, dalawang uh, two kilometer lang yung distance.
Mm.
Oo, ganun, ganun katagal na mabababad sa traffic, Jerry.
Tagal, oh. Kaya iwasan na lang, iwasan na lang yung lugar.
Oo.
Mukhang matagal pa ang ano, mukhang matagal pa yung repair na yan.
Pero hanggang bu- oo. Hanggang bukas, ang sabi ng D P W H sa kanilang abiso, hanggang alas singko ng umaga bukas, siguro ay iwasan na lang ito ng mga motorista dahil magtatagal nga yung uh, repair ng uh, kagawaran sa nabanggit na oras. Ito si Giselle Ricafort para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ayan, no, yung mga dumadaan dyan. Eh, yan, palagay ko, alam, mga taga Cavite, galing uh, Cavite, Parañaque. Ayan, ha, iwasan na lang ninyo yung uh, Roxas Boulevard EDSA flyover. Uh, manap na kayo ng ibang uh, alternate uh, route para hindi kayo matenga sa traffic. Ano, sana ba yun?